Panibagong araw at panibagong upload na naman nga tayo. Dahil simula ngayon nga, sanayin nyo na yung sarili nyo na makita lagi ang mga post ko. Dahil nga nakapagdesisyon na nga ako na maging vlogger na lang. At sigurado naman ako na may pupuntahan tong aking mga ginagawa. Dahil kung wala nga ay mag-aartista na lang talaga ako. Mag-o-audition na nga lang ako sa P B B, char. Kaya naman sana ma-enjoy nyo rin yung aking mga video dahil ako tuwang-tuwa talaga ako pag gumagawa ako nito. At dahil dyan, maraming salamat po. Ang dami ko na nga sinabi ay magluluto lang naman talaga ako. Dahil for today's video ay gagawa tayo ng corn dog. Yes, dahil nga nagugutom na yung mga alaga ko sa tiyan. Meron nga ako dito ang hotdog sa rep, kaya hinati ko ito at pinakuluan ko na nga rin. At meron nga rin pala ako dito ang expired na breadcrumbs, char. Matagal na nga itong nasa garapon pero parang okay pa naman siya, kaya pwede pa siguro to. At meron pa naman akong mga harina dahil nga nag-hot egg ako. Nanood nga lang ako sa YouTube kung paano nga siya gawin. Susubukan nga natin gumawa nito dahil baka pwede natin tong idagdag sa ating tindahan. Pero sa aking ang paggawa ay medyo hindi kumapit yung aking butter sa kanyang hotdog. Kaya ang masasabi ko lang ay ito ay palpak. Better luck next time, char. Dahil sa tingin ko nga ay nasobraan ko ito ng tubig. Pero kahit na ganoon ay dumikit pa rin naman yung breadcrumbs. Kaya naman prinito ko na lang din. Medyo palpak man pero masarap naman siya. Sarap na sarap nga itong aking Junakis. Dahil napaka-crispy talaga at malinamnam, char. Lalong-lalo na pang nilagyan ng mayonnaise at saka ketchup. Sa tingin ko nga ay nabusog na yung aking mga alaga sa tiyan. Masarap nga siyang kainin habang mainit pa. Pero sa tingin ko nga ay hindi pa ako pwedeng magbenta nito. Dahil kailangan ko pa nga praktisin yung kanyang butter. Pero kung pang merienda lang naman ay pwedeng pwede naman to gawin sa inyong mga bahay. Masarap nga itong pang merienda dahil nakakabusog nga ito. Kaya naman subukan nyo na rin. Sa ngayon hindi ko pa maituturo kung paano siya gawin. Dahil nga hindi nga pa ako expert dito. Hayaan nyo at pag na-master ko na ito ay ituturo ko na sa inyo. Pero sa ngayon ay manood muna kayo ng YouTube. Lahat nga ay madali na lang matutunan ng dahil sa tulong ni YouTube. At nagpapasalamat nga rin ako sa Panginoon dahil lahat ng ito ay nagagawa ko nga ngayon. Nagagawa na nga natin o nabibili nga nga natin yung mga simpleng bagay na pangarap lang natin noon. Yung tipong kahit ice cream lang ay hindi nga natin mabili noon. Pero ngayon, marunong na nga tayong gumawa din ng ice cream. <laughs> At sa susunod ay ituturo ko nga rin sa inyo kung paano paggawa ng ice cream na homemade. Lahat nga ng matatamis ay ang mga favorite kong gawin. Pero sa ngayon ay hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming salamat at pa-follow and like na rin.